Hi! Hello everyone! Welcome back again to my YouTube channel. And it's me again here, Ate Pas. So now, this video, we have to climb the mountain. So ayan, pupunta po ako sa bundok ngayon dahil ako'y magkuha ng mga batang. So, ayan, samahan ko si Manang pupunta sa bundok para manguha ng mga root crops. O, di ba? Kakain tayo ng root crops para naman pang snacks. O, di na tayo bibili. So, ayan, samahan niyo ako at ipapakita ko sa inyo yung aking mga root crops na kukuhanin today. So, ayan, see you there. Bye-bye! So, ayan, while waiting ni Manang sa kanilang bahay kasi hindi pa pala siya nakapag-almusal, eto muna ako sa labas naghihintay sa kanya at ayan, biglang dumaan yung mga dami mga foreigner na magwe-whale sharks. So, ayan, dumaan sila parang mga ano, nagkumpul-kumpul na mga foreigner. Ang dadami nila. So, ayan, wala pa si Manang.
So, while waiting Manang, I'm here sa
So, dito muna ako sa labas. Mag-ano muna ako. Magmuni-muni muna. Kasi wala pa siya eh. Hinihintay ko muna. Di pa siya nagtapos kumain. So, sa wakas, ayan, naglakad na kami.
Abot na jud mi sa bukid.
Papunta na kami doon. At yun, nakasakay na agad kami ng isang habal-habal.
Wala pa tos tunga-tunga na. Ay, dali na jud ay no. Wala ray.
So, hindi na ako nag-video kasi, ay Diyos ko, nakakatakot.
Uy, 5 minutes man.
Sa sobrang tirik ba naman, wala na tayong magawa kundi kumapit.
Inuta kung kamao ka mag-drive, oh. Dali ra jud kay ka makabuhong.
At nung nasa gitna ay biglang tumigil yung ano, habal-habal sa sobrang tirik.
Pero paminaw na ko, lisod kaayo to. Dalan.
Kaya bigla akong tumalon. Yan, sabi nung driver, baba, de baba agad para naman ano, para hindi tayo malaglag.
Asa wala din na
<laughs> Kaya bumaba talaga ako agad.
Wala din na to kalot.
So eto, this time ay andito na, nakarating na kami nito. Yan, dito pa ako nakapag-video uli kasi nung habang nakasakay kami ng ano, nung motor, nung habal-habal, ay talagang hawak-hawak ko talaga, umahawak talaga ako sa ano, sa mga ano, sa driver kasi nakakatakot kasi sobrang tirik po nung kalsada.
Nganong nauban man ah. Asa po dahil na? Kani? Oo, wala na ko kalot. Kay didto raman ta. Ha? Ay, daghang tanglad ay diri oy. Magdala ko. Tanom na ko.
Kaya hindi ka pwedeng ano, hindi ka pwedeng maraming mga activities na gagawin.
Kisa na. <laughs> Tawa.
So bala ko
Adila nga ay.
sana na mag-video.
Oh my God!
Kaso ay hindi pala ano, ang hirap pala, nakakatakot sa sobrang tirik nung kalsada.
Mangalot po ta. Uy, libre kaayo ni kay nagsakay.
Kaya wala na. Dito na lang, ito nakarating na kami sa mismong aming ano, yung
Kuyaw kayo mga alot oh. Kay gugma. <laughs> Init.
ano tawag niyan, yung mismong pupuntahan namin. So, yan yung bahay kubo ni Manang, maliit na bahay kubo. Kaya mag-start na kami kahit sobrang init. Mag-start na kaming kuha nung batang. So, di ba, sobrang ang init talaga. Oh. Sa sobrang init, wala na talagang mga halaman na nabubuhay diyan. So, ito, dala-dala ako ng payong para ano naman, medyo maano yung init. Grabe talaga ang init ngayon. Parang kakaiba na siya. Ang sakit po sa ano, ang sakit po talaga sa balat. Ang grabe na ang ano ng init. Ano pa niyan, ang oras niyan is 9 o'clock pero sobra na ang init pag naano sa iyong katawan, sa iyong skin. Nako, para ka talagang na ano, nasusunog sa sobrang init niyan. Kaya yan, nagpapayong talaga ako, bahala na kahit ano ba naman, ano, gagawa tayo ng paraan para hindi tayo masunog sa sobrang init. Kaya ganyan yung ginawa ko. So, ayan, nagsimula na akong mag kalot-kalot dyan ng kamuti. Ano ba sa Tagalog ang kalot? Hindi ko man alam kung ano yung kalot.
Mga itlog.
Ukay-ukay daw. <laughs> Sabi niya, ano, ukay-ukay daw yung kalot. Di ah, parang ano bang tawag sa Tagalog ng kalot?
Dili ko rin paula.
Uy, mga Tagalog, please comment down below kung ano yung kalot sa Tagalog.
Wala pa di. Ina, papa. Wala pa di class.
Kuy-kuy? <laughs> Kuy-kuy. So, ayun. Nakakuha, ano, nakatapos ako ng isang puno.
Aircon na dira.
Isang puno. Pero, ano ako patigil-tigil kasi ang init kasi.
Luto na mi og batang. Oh. Mana kalot usa ka duha ka punuan amo nang giluto.
Pagkatapos ng isang puno, ayan. Yan yung kuha namin sa isang puno. So, medyo marami din.
Naa na tay pang snacks.
Kaya, nagtigil na kami kasi sobrang init. Mga ano ng oras niyon, mga 10, parang 10:30. Natapos ako, nagsimula ako 9 o'clock. So, natapos ako is 9:30. So, yan, tumigil na ako at nagluto na lang ako ng aming kuha na batang. So, para matikman agad, ayan, nagluto ako kasi may ang dami pong panggatong dyan. Kaya, nagluto agad ako para kakainin. Pang snacks namin, o, di ba? May pang snacks na agad. So, next target is, ayan. Yan yung next target ko, yung nagkumpul-kumpul na yan. Yan. Yan yung next target ko na aking kakalutin. Ano bang Tagalog ng kalot? Oy, basta yun. Next target ko yun. Pero sobrang init, 10 o 10:30. Pero kakayanin ko yan. So, pupuntahan ko yan this time. So, yan. Dito muna sandali ako sa ano, sa bahay kubo ni Manang. Ito yung loob ng bahay kubo ni Manang. Pang ano lang yan, diyan lang pang ano lang, pang Para lang mayroong maupuan, ganyan, pag nagpunta kami.
Manang siyam-siyam.
So, yun.
Siya man jud.
Nakalot namin yung isang puno, mga 11. Tapos natapos namin 12 o'clock, exactly 12 o'clock.
Ah, matabang di siya dito.
So, grabe ang init.
May pud si muna diskarte ngitag kwarta.
Ako na lang yung nagkalot. Si Manang na lang ang tagapayong. So, bali si Manang yung nagpapayong sa akin para hindi masyadong mainit.
Naa man to siya sa luto. Ano to iyaha mo?
Kasi pag walang payong, grabe talaga ang sakit sa balat nung ang init.
Luto swertres. Naglingkod. Hello, mga naog nami.
Kaya iyan, natapos rin namin.
Nagdala nami sa among kinalot.
Kaya pagkatapos noon, nagtanghalian kami at wala na.
<laughs> Nagstorya ko sa akong cellphone.
Nag-ano na lang kami, nagkwentuhan hanggang maabot ng 3 o'clock para susunduin na naman kami nung aming sinakyan kanina na habal-habal.
Mga naog nami sa among kinalot nga
Nagdungkal, naghuhukay,
Ay,
kamuti.
humuhukay.
Ay, kamuti. Batang, oh, daghan.
nagre-research na si Ann kung anong Tagalog ng nagkalot.
Dami.
So, ayan. Pauwi na kami. So, dala-dala ko na yung mga kuha namin na batang. Ang bigat, super, super ang bigat talaga nung batang na nakuha namin. Kasi, ang dami pala, 3 puno lang yon. Tapos, ang kati pa ng aking mga katawan. So, sa ano, yata yun sa mga, parang sa mga kugon. So, yan, pagdating namin dito sa kalsada, nung binabaan namin, kasi ano, lalakad lang konti. Diyan na yung kalsada. So, wala pa yung driver ng habal-habal.
Ha?
So, mayroon kaming nakita na multicab. So, yung multicab na yan ay nag-harvest ng kanilang itlogan ng manok.
Dili man.
So, mayroong pa itlogan dyan ng manok.
Wala pa man si Risyo.
Mayroong mga parang poultry ng manok, paitlogan.
Masaka ra to siya.
So, yan sila. Yan yung <clears throat> sasakyan ng may-ari. So, habang naghihintay kami, dito lang doon muna kami. Tapos, yun, sabi niya, sakay na lang daw kami doon. Kaya, inofferan kami sumakay nung tawag din, nung multicab. Yun, sumakay na lang kami. At, kaya yung aming naluto na
Hi! Finally, I'm here at home na.
tawag nun, batang doon sa bundok, ibinigay ko na lang po doon sa may-ari nung manukan kasi kawawa naman, pinasakay kami ng libre.
So, I'm baby Jin. Ate, come here, ate, dali. Dali, come here, ate, dali.
So, binigay ko na lang yung mga naluto.
Oh, come here.
Kaya pagdating namin sa Kailamanang, nagluto uli ako.
I miss you, my I miss you.
O, di ba? Mayroon pa rin akong dalang-dalang luto na.
Miss mo ako. Oh, miss kita, baby.
Pagkatapos magluto ay kumain kami, tsaka ako umuwi dito sa bahay.
Kita.
So, ayan, this time nandito na po tayo sa bahay at ito.
Saan eh, miss mo ako. Na-miss mo ako? Ha? Ay, ashish! Kapoy, be. Oy, init ayo, be. So very init in the mountain. So very init
Guys, in the mountain. Ayan ang aking baby girl. Hi! So finally, I'm here na. Super init. Aligay kaayo kay gipasakay mi sa katong na. So ayan ang ating batang na nakuha natin lahat na. Yun lahat. Madami din, di ba? Yan. Yan. Masarap. Masarap din ito, ano, gawin sa binignit. Ihalo sa binignit yung tawag nan lugaw. Yan. So, di ba? Madami din siya. Ayan. So, ayan, nakabihis na tayo at magre-relax na tayo. And si Ann ay kumain na sa aking dalang batang. O, anong masasabi mo sa batang?
Ang sarap.
Ha?
Thank you, Lord.
<laughs> Anong masasabi mo? Masarap? Oh, diba? Masarap. Oh. Masarap ang snacks. Yeah. Mas masarap pa siya sa kamote, di ba? Oh, medyo malagkit-lagkit siya ng konti. Masarap talaga. Yun ang batang. That's another ano, root crops. So, masarap siya. Kaya, yun. Hanggang dito na lang yung aking video. At <laughs> huwag kalimutan mag-like, share, and subscribe. Bye-bye! See you in my next video. Bye!